Ayan po. Ang lakas ng ulan. Oh. Kung kailan mag-aalas sais na ng gabi, at saka bumanat yung malakas na ulan. Ayan po. Kaya lumamig ang panahon. Maulan na naman po. Ayun lang to kasi mayroon pong low pressure area. Kaya siguro umulan. Ayun oh. Lakas ng ano? Ng kulog. Baka may ilang araw na namang ulan to. Pero hindi pa po panahon ng tag-ulan dito sa lugar namin eh. Ano pa lang to, may low pressure lang kaya medyo lumamig yung panahon. Yun lang po ano, isang magandang gabi po sa ating lahat. And God bless po.